Isang maulan na umaga mga kapising. <laughs> Umuulan ngayon, madaling araw. Aarya kami ngayon ng pang-apat na area namin.
Kape kay masarap ang kape, tag-ulan.
Oh, timingan pa na ulan. So, magandang morning dyan sa inyo lahat mga kapising dito. Umuulan dito ngayon. So, ito yung area namin mga kapising, oh, parang wala nang makita. Ayun, mayroong mga lutang. Maulan na aryada mga kapising, oh. Nasa loob kami ng lambat. Umuulan ngayon.
Ha?
Uh,
Ha? Ate?
pangapat na area, tiyaga-tiyaga na lang.
Catorce, quince,
Lakas na ng ulan. Timing talaga aryada, ulan.
Tama ganyan, mga ligo programa. Mga pintura, ligo programa.
Ay. Ayan yung nariyan namin mga kapising. Mayroon naman kahit konti. Ayan, ito isda yun. Yo, nakahabol pa tayo mga kapising. Oh. Ulan-ulan ngayon. Kunti lang. Mark, tanigi oh. Yun oh, tanigi oh. Ah, career. Tsaga tayo video kay may sahod na to. Isang maulan na umaga yoy. Hinagis pa.
Ito yung pang-apat namin na area mga kapising, no? Konti lang. Pandagdag na lang yan. Taas ng career. Hirapan sumampa. Taas ng career. Yun. Mayroon pa. Ay! Hindi pa si Pugi. Yun. Tayo. Kay ulan. Maulan tayo. Agoy, nahirapan umakyat. Dito, akyat dito. Dito tayo tawid. Dito daan sa bubong. Oh, mayroon pa. Pagkalutang talaga yung isda, halos hindi mo makita sa sonar. Kanina, halos walang makita yan, pero mayroon pala talaga laman, no? Buti na lang may fish finder. Aming naka... Di kayo kumuha tubig, Noy? Di kayo kumuha tubig? Oo. Ha? Ha? Sino na yung tubig? Puno ba yan? Puno?
Ayaw po pa. Ha? Puno yung po pa? So, boss, boss na mga kapising, wala na. So, bababa na tayo kay maulan. Pinilit na natin mag-video kay wala na tayong pang-upload. Maulan. Ito yung ulamin natin.
Yeah.
Tanigi. So, ito yung ulamin natin ngayon mga kapising. Oh. Taniging sungsong. Ito yung mga kakain. <laughs> Oh, kape sa maulan na umaga. Ay, may bagyo na naman siguro. Maulan ngayon mga kapising. Sentensya. Ito yung tanigi mga kapising, tinatawag na sungsong. Iba rin yung tanigi na original. Mas mura to kaysa doon sa sinasabing original na tanigi. Pero kahit ano pa man yan, masungsong man yan, hindi. Basta tanigi pa rin yan. Ah, sariwang sariwa talaga. Ito lang maganda dito mga kapising dahil lahat ng kinakain namin dito talaga sariwang sariwa. Ano recipe yan, Loy? Sabaw? Sabaw sa ihaw?
Oo.
O, sabaw at saka ihaw mga kapising. O, yan yung kusinero namin, si Loloy.
Iisip nga ako anong video kaya para maganda, mag-viral. Sabi ko kay Nonoy, mag-video kami yung dalawa eh. Yung mga kalukuhan lang ba? I mean, mga kapising, oh. High-tech yung ihawa namin dito. Ma gusto nyo nito, punta lang kayo sa Shopee, mayroon yan. <laughs> Shopee, Lazada, mga ganyang ihawan. Nakasalang na rin yung sabaw. Batabayanan na lang natin. Sarap kainin yan kay sariwa. Ay, marami na nagatabay dito. May dalawa na, oh. <laughs> Yo, luto na yung inihaw. Oh, naunahan na tayo. Ayan, luto na yung sinabaw. May luto na dito dalawa. Ayan, may kumain na. Uba, misa. So, ito na yung sinabaw na tanigi, mga kapising. Oh. Tapos, inihaw. So, ito yung ulam namin ngayon. Kasama suso na huli ng kanina doon sa lambat. So, kain na tayo mga kapising. Ganito talaga kahirap yung buhay namin dito. Ah, lagi lang isda yung ulam namin. Tanigi-tanigi lang. Kunting kanin lang kasi hindi tayo nagda-diet tayo. Ayaw nating magkaroon tayo ng maraming mga karamdaman. So, di baling damihan yung isda, huwag lang yung kanin. Hoy, dito! Ano ba? Tabi tayo! Sabi, sabihin ko lang ng mga manonood ko, hindi kita pinapaupo. O, hindi kasi kami pwede magsabay-sabay dito mga kapising kasi maliit na yung misa namin. Ah, makita ka ba? Makita yung subo mo malaki.
Oh, sarap yung ulam.
<laughs> Ah. Sarap. Masarap.
Sarap.
Masarap. Masarap.
Masarap ang tangigi. Sinabaw.
Ay, wala ka nito.
Meron ako.
Ah, <laughs> wala yan sa'yo.
Sinabaw.
Wala na yan sa'yo, Noy.
<laughs>
Sarap ng sabaw. Kasi sariwang-sariwa yung isda. Sarap sabaw. Manamis-namis.